Ano yung kapatid niya.
Medyo consistent naman si presidential sister sa pagbanat sa presidential brother, 'no?
Oo.
Medyo consistent.
Oo, or the presidential cousin.
Hindi, oo, hindi naman bago, 'no?
Oo.
Halimbawa, yung latest na banat sa gasolina, sa fuel.
Oo.
Ibig
Mhm.
Oo.
sabihin na from gasolina to <chuckles> charter change, consistent naman siya ng mga banat, no?
Hmm. Mm.
Kaya hindi bago 'yan, 'no?
Oo.
Ikalawa ay bahagi yan ng political narrative nung Duterte na
Mhm. Mhm.
Mhm.
bumabanat sa charter change. Kung nabasa niyo mismo si Pulong na medyo tahimik, na wala namang political savvy, eh ngayon eh napaka self-righteous, di ba?
Oo, meron siyang post.
Parang hindi nila itinulak yung charter change nung panahon nila, no?
Mhm.
Yun ngayon ang banat ng mga Duterte. Mismo si Digong, sa kanyang press con, binanatan niya.
Hmm.
Ang sabi niya, maganda naman yung constitution, bakit babaguhin, no?
Mhm.
May isang reporter nagtanong, eh di ba nung panahon niyo, balak niyo rin baguhin? <chuckles> No?
Mm.
So, makikita mo ngayon yung narrative ng Duterte, consistent sa narrative ni Presidential Sister Imee Marcos, no?
Hmm.
So, doon na siya tumalon sa bandwagon na yon ng mga Duterte against charter change, no?